Misteryo sa Wilderness Farm, Day eight of Winter Year three. Ang current funds ay three million four hundred seventy-five thousand four hundred twenty-five gold at ang total earnings ay sixteen million six hundred ninety-nine thousand one hundred eighty-four gold. So ngayon, gumising na tayo, uminom ng green tea, kumain ng crab cakes, silipin natin. Sino? Ah, Festival of Ice. Pero hindi naman tayo pupunta dyan. Na nanalo na tayo dati. So, ito yung ating text sign. Meron na tayong mystic seed, nakapagplantan tayo ng mahogany seeds, at saka uh, tree fertilizer. Ngayon, ang gagawin naman natin ngayon ay yung ano, complete, i-complete na natin yung, ay mali. Dapat kompletuhin na natin. Complete na natin yung ano, monster. Monster eradication. Para malaman natin kung uh, ano-ano yung mga dapat nating uh, masug masugpo na mga ano na mga monster, pupunta tayo kay ano, pupunta tayo doon sa Adventurers Guild. Babasahin natin doon. Ngayon, ah, uh, manood muna tayo ng weather. Tomorrow, snow is snowing. Tapos, sa Fern Island, it's going to be a beautiful sunny day. Pwede natin idagdag ngayon tong staircase dyan. Tapos tong damit na nakuha natin, high-waisted skirt. Ano ba yung blue yung ano ko eh. Kung ito naman lagay natin, <laughs> hindi, hindi okay, hindi ko type. <laughs> Lagay natin dito. And then, i-touch natin to. Greater chance to find ladders. Tapos, ito naman, tayo ay magiging the first three fish you hook today will be much easier. Blessings of water. Kaso hindi naman tayo mag-aano ngayon. Hindi tayo mangingisda. Greenhouse, wala. seventy-seven ang machine ready. Ano kaya yung machine ready na yun? Baka ito. Tapos kunin natin itong mga alahas. At itong mga pineapple. Ay, padala natin itong pineapple. Tapos lagay natin yung mga forage dito. At dito naman, yung mga minerals.
Dito yung alahas. Tsaka to. Ngayon, uh, ito pwede natin tong ilagay sa dryer. Pati to. So, ito na ilagay natin sa dryer. No. So, ilagay natin sa dryer. Dehydrator. Yan. At itong dalawang, uh, ano, tiglima pala. Tapos, pasok natin to dyan. Yung mga coconut, lagay natin dyan. Ano pa ba? Wala na. Ay, ito pala oh. Teka, anihin na natin. Total, nandito naman tayo. Kunin natin ang ating site. Tapos, bigyan natin ng tubig si, ano. Iwan na rin natin tong cinder shard. Yan. Dami pala makukuha dito. So, padala natin. Padala natin tong mga gold. Yan. Ito rin, truffle. Tapos, tago natin dito tong mga ano, uh, coffee bean. Ah, meron pala tayong papabukas kay, ay, wala si Clint kasi merong festival. May festival ngayon. Hindi na tayo pupunta dun. Hindi, wala tayong mission. Wala tayong mission. Ayun. You're lucky I found you. So, si Linus na nakakita sa atin. Robin, binigyan tayo ni Robin, no? Check nga natin kung naging ano na yung melon. Hindi pa. Hindi pa lumaki. Ay, meron ba tayong makukuha dito? Meron. Ayun, oh. Lagay natin dito. And then, uh, silipin din natin dito yung ano natin. May makukuha pa tayo rito eh. eleven lang. Ba meron dito? Uh, at dito naman, silipin natin. Doon din sa ano, bahay ng mga ducks. Kunin natin yan lahat. Dito rin.
So, nakuha na natin lahat. Silipin lang natin. Baka mamaya meron tayong mga nilalagay dito na nakakalimutan natin. So, ipapasok natin to. Yung mag-unload tayo. Unload natin itong mga gamit dito. one, two, three. Gumawa tayo. Ay. Tapos yung gold. Tsaka ito, ipadala na rin natin. Yung mga gold. All the rest, pasok natin dito sa lalagyan ng itlog. Tapos yung, ano ba yung marami? Ang dami na nung egg. Duck egg. Ito gold oh. Yung mga gold, ibenta na natin. So, yung mga duck egg, lagay natin dito sa paggawaan ng mayonnaise. Yan. Balik natin yung duck egg. Tapos dito naman yung mga, itong mga iridium, tsaka ano, dami na kasi masyado eh. Oh. Padala na natin din itong mga ano. Oh, bakit hindi pumasok doon? Ito dito. Ano pa ba yung alisin natin yan dyan? And then, ito alisin natin. Yan. So, to, lagay natin dito sa cheese press, yung ano, goat milk. Tapos, lagay naman natin dito yung rabbit's foot. Kasi panregalo yan eh. Panregalo natin. At dito, isend natin tong goat na gold tsaka iridium, pati tong large egg, tsaka ano. Dito naman, itago natin ang uh, ginger, pati ang tortilla. Ngayon, silipin natin kung wow, ang dami oh, ang dami makukuha. So, kunin muna natin yung pamalit. eleven ano na. Yung pamalit, ito. Tapos, one, two, three. Gumawa tayo ng truffle. So, dito. No.
Lahat ba nalagyan? Lahat? Meron. Meron naman lahat. So, balik natin dito yung gold. At isend na natin dito lahat ng iridium. Puno na. So, dito naman. Ngayon, iwan natin dito yung hindi natin kailangan. Itong, itong axe hindi natin kailangan. Ang kailangan natin, Infinity Blade, Iridium Pickaxe, itong Master Slingshot, itong Iridium Pan, iwan na yan, tsaka to, pati itong watering can. So, ayan. So, ito, ganito yung ano natin. Ay, ba yan? Ayan. Ito sa dulo. Ayan, punta tayo dun sa... Baka dapat may pagkain tayo. Ano kaya ang dalhin natin? Ito. Ano na kasi ito eh. Oh. one twenty plus. Pwede na yan. Kaso nga pala, sarado ngayon si ano. Hindi tayo, hello. <laughs> Hindi natin nalagyan dito ng ano. At ito, hindi tayo naglagay. Ano ba yan? Tayo nakalagay. Dapat dito yan. Kasi hindi tayo makakadaan. Ito natin lagay. Tingnan natin. O, ayan o. Lahat naman nalagyan, no? Yes, lahat nalagyan. Ano nga yung dala-dala natin? Pasok muna natin sa ref tong arena. At itong lingkod, pwede natin ano, ilagay dito sa ano, smoker. Ayan. So, tingnan natin kung makakapasok tayo sa Adventurers Guild. Let's see. Ito yun. Kung makakapasok tayo, malalaman natin yung bilang na kailangan natin. It's locked. It's locked kasi ano eh, uh, anong pangalan nito? Ah, uh, yun nga, merong, uy, merong festival. Pag may festival, hindi ka makakapasok sa mga, ano. Ngayon, pwede ba tayong gumawa ng bomb? Pwedeng gumawa ng bomb.
Lagay natin dito. Tapos, ay, ano ba yan? Paputokin na lang natin dito. Layo tayo. Ay, meron dong ano, I see something. Pwede pa tayong gumawa. Gumawa tayo. One, two, three. Yan. Tapos, dalawa nito. Yan, di ba? Dito tayo magpapatok. Yan. Layo tayo. Layo. Ito rin, no? Merong makukuha dito. Ano ba makukuha dito? Ay, yung ano natin, nakalimutan na natin. Buti hindi tayo nagpaputok dito. Puputok yung, yung special tree na yan. Yan, pag ganun. So, hindi natin tuloy alam kung ano-ano yung mga dapat natin. Wala kasing countdown kung ilan na yun na ano natin, na, na, na agapi ng mga monster per kind. Ang malalaman lang natin yun pagka nandun tayo sa loob ng Adventurers Guild. Doon lang may ano, uy, nakakuha tayo ng mystery box. Meron pang diamond. So, gumawa pa ulit tayo ng dalawang bomb tsaka mega bomb. Yan. So, lagay natin dito yan. At ito dito. Okay na siguro yan. Ngayon, punta tayo sa mines. Meron pala tayo ditong ginawang iron. Uy, ang dami nating ano oh. Mm-hmm. Maganda yata. Iuwi natin tong mga to. Uwi natin. Pati ito, lagay na natin sa ano. Dapat niyang kalagyan. Para hindi sila nandito lahat. Yan o. Ano pa ba? Uwi muna tayo.
Or ano na. So, dito yung mga isda. Etong ghost fish, lagay na natin yan dyan. Tapos, dito naman yung kape. Maple syrup yata kailangan din. Honey, ba't nandito yung honey? May honey rin dito eh. Ayan o. Ah, ibang honey pala yun. Ibang honey yun. Wild honey. Ito, ordinary honey lang. Hmm. Ito rin, alam ko kailangan natin ng moss. Hindi pa yata, hindi nakagawa na pala tayo nun. So, kunin natin itong mga to. Pati itong isda dito. Dumoble na yung, ano, presyo ng, ano, ayan o, five plus na siya. So, ayun yung mga honey. Ito yung wild honey. Tapos dito, yung mga alahas. Lagay na natin tong acorn dyan. Tapos dito naman tong crocus. Ano pa ang ating gagawin? Ito. Lagay muna natin dito. one, two, three. Tapos, ito dito sa loob ng yung mystery box magkakasama. Nasaan napunta yung ano natin? <laughs> Wala. Nawala yung pineapple. Ah, baka kasi nung naglagay tayo dito, napunta dun, no? Yan. At ilagay natin dito yung warp. So, balik na tayo sa ating mag-eradicate tayo ng mga monster. Wow! Ang dami pala dito makukuha. Sus, kasi hindi tayo dito dumaan eh. Alam ko na. Ito nga pala nandito. Hindi natin nakikita yung mushroom log. Natatakpan siya ng puno. So, ang gagawin natin, meron pa ba dito? Wala na. So, itong mga natatakpan ng puno, alisin natin dito. Pati ito. Tapos, ilagay natin dun sa kabila. Kabilang side. Dito sa side na yun, no? Ayan. Hindi naman siguro ito matatapakan. Okay, ngayon, kunin natin tong mga mushroom dito.
And then, uwi muna natin. Hindi ako na masyado madaming dala. Pagka ano. So, lagay natin dito yung mga forage. Yan, mga forage. Dito naman yung, uh, ano ba to? Yan, oak resin. So, pwede na. Let's go. Let's go and mag-hunt na tayo ng mga monster. Oh, kailangan tayo uminom ng green tea. Yan. Inom tayo ng green tea, punta tayo sa mines. Ah. So, unahin natin itong mga ano, yung kulay green na slime. Ah, in the process, siyempre, kumuha na rin tayo ng <laughs> yun, diba? Hindi, hindi na natin inabutan. <laughs> Yung kasing ano natin eh, yung ating uh, trinket, siya na yung mga kalaban sa kalaban natin. <laughs> Hindi na tayo umabot. <laughs> Counted kaya yun? <laughs> Siya na yung nagtatrabaho para sa atin. <laughs> Okay. Tayo tayo. Meron pa dun. Diba? Nakakuha tayo ng shirt. Ayan o. Gumawa tayo ng bomb. Cherry bomb. Ba tayo? Ayun. Paputokin natin to. Siyempre, lalayo tayo kasi baka tamaan tayo. Yan. Wow! What's that? Coins pala yun. Coins ang makukuha pagka yung ganong klaseng slime. Saya naman.
Nine, ano na, ito, ang dami oh. <laughs> Wala kalaban-laban yung ano natin, mga monster. Wow, what's that? Nakakuha tayo ng trinket. Asa na yon? Ito oh. Critical strike. So, ito yung Golden Spur. Golden Spur ang pangalan. Nakuha natin. Aha. Ngayon, pasabugin na lang natin para maka... Ay, meron na pala dong ano, butas. Eh, sayang. Hindi natin nakita agad. And then, yan. Kailangan natin mga monster. Saya naman. Gawa pa tayo ng ano, bombs. Cherry bomb. Wow, o dito. Ay, <laughs> hawak pala natin iba. <laughs> Ang cute talaga oh. Ay, ayan na, monster uh, Slayer goal complete. So, na-complete na natin lahat yung dapat patayin na slime. Naka, naka one thousand ba yun o five hundred? Hindi ko na maalala. So, ang susunod naman natin yung ano, uh, anong pangalan nito? Hindi siya mamatay-matay. Yung, yung kulay, ano, black. Kalimutan kong pangalan. So, pupunta tayo doon. Doon sa may black. Nakalimutan ko yung pangalan. Pwede bang gumawa dito ng ano? Ayun, pwede gumawa. Oh, twenty-five. Ito, twelve. Ito, isa lang. Tapos, so, pupunta tayo doon sa, le- sa floor forty. Diyan, nandiyan dyan yung susunod na ano eh. Ayan, yan yung sinasabi ko. Ay, ano ba yan? Tinamaan tayo. Anong pangalan nun? Hindi siya slime eh. I forgot the name. Yung nag, nagre-release siya ng coal. Coal. Yan, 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 yan. Coal lang ano niya. Wala na. Wala na. Ayun. Ayun sila.
<laughs> Hindi na nakalapit yung anong pangalan nito? Yung bat sa atin. Dami rin nakukuhang items mga coal, bukod sa coal. Ah, inom tayo ng green tea. Kaya minsan bumabagal. Kaya dapat ano, conscious ka kung ano. Wow, kukuha tayo ng alahas. Ano na? Anong oras na? one forty. one forty na. So, kunin natin. Ah, sana makaabot. one fifty. At ina, nahandusay na siya <laughs> sa loob ng cave. <laughs> So, for day eight of winter year three, kumita tayo ng sixty-one thousand nine hundred fifty-nine gold.